Hoy, kapamilya! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahang channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin. Ngayon, pinag-uusapan natin si Derek Ramsay, na kamakailan ay nagsara ng komento ng isang netizen tungkol sa kanyang pagkuha ng D N A test para sa kanyang anak na si Liana. Imbes na magalit, si Derek ang humawak nito with his signature humor, and we're here to break it all down. Sumisid tayo! Kumuha si Derek Ramsay sa kanyang Instagram story kagabi, February dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima, para ibahagi ang screenshot ng komento ng isang netizen na nagsasabing nagpa-D N A test siya at nadiskobring hindi siya ang ama ng kanyang anak na babae, si Liana. Sumulat ang netizen, "Hindi niya yon baby. Nasa balita na nagpa-D N A test siya at hindi siya ang baby daddy." Instead of taking the comment seriously, Derek responded with his trademark wit. He sarcastically wrote, Um, the D N A test was sent ba to you? Kaya pala hindi ko nakuha." His hilarious clapback had fans laughing and praising him for handling the situation with humor and grace. Si Derek at Ellen Adarna ay nag-welcome sa kanilang anak na si Liana noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat. Maraming fans ang nagulat dahil ginawang pribado ni Ellen ang kanyang pagbubuntis, iniiwasan niya ang mga anunsyo sa social media. Sa isang taos-pusong post sa Instagram, ibinahagi ni Derek ang larawan ni Ellen na hawak-hawak ang kanilang bagong silang habang nakahiga sa hospital bed, kasama ang kanyang panganay na anak na si Elias Modesto, sa tabi niya. Derek at mas maganda ang caption ng M Y World. Ellen also addressed questions about why her pregnancy wasn't widely known. She explained, "Hindi ko gusto surprise. Alam naman ng friends and family and di ko naman tinatago when I go out, crop top ako kahit malaki tiyan. I just didn't announce because I don't need to. I want a quiet and peaceful pregnancy. Last thing I need are opinions from people I don't know and unsolicited advice." Ang mga tagahanga ay hindi makakuha ng sapat sa nakakatawang tugon ni Derek, binaha ang social media ng papuri para sa kanyang magaan na diskarte. Isinulat ng isang tagahanga, "Ang clapback ni Derek ay maalamat." Kung naaliw ka rin sa katatawanan ni Derek Ramsay gaya namin, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang paborito mong clapback ni Derek Ramsay?